Ah. Oh ni. Hmm. Amo ning gi-vlog. Ano ni na video ano? Pinagtagpo pero hindi tinaghana. Oh. Pag malakas ang tubig, tumaas. Pwedeng dumaan dito yung tubig. Pero luma itong dike na ito. Luma, no? Tapos may bridge yan, tawid doon. So, yung iba matibay naman.
Pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Eh, taman ra diri oh.
Yan, matibay. Ito luma. Ito yung bago. Pero dapat dinugtong na lang doon, no? Para hindi na talaga makakatakas yung tubig dito. May possibility ito, itong mga bahay na ito, tatamaan. Pag sobrang taas ng tubig, tatamaan talaga ito. Yan. Oh. Dito dadaan. Kaya nung nakaraang linggo, sobrang lakas ng ragasa dito. Wala kang makikitang sira. Yan, mga bago yan, oh. Papansin naman natin, mga bago yung gawang dike nito. Oh. So, okay, no? Ito luma. Mapansin naman natin luma. At saka mababa siya. Ngayon mataas, pero dapat ito dinugtong na lang. Siguro naubusan ng budget. Hindi natin alam, ano. Sana may dugtong yan. Ng konting ano man lang para hindi na lalabas itong tubig. Sama ng panahon, lumalakas yung hangin. Yan. Sana walang dalang tubig baha ito galing sa bukid kasi makulimlim na doon sa ibabaw. Oh, sa bukid. So malakas na ang ano, madilim na. So sana walang dalang baha na naman. Kasi pag may baha dito talaga ang bagsak. Yan, ito na yung binaha dati. Oh. Grabe yung baha dito dati. Nakaraang linggo. Ngayon, ang linaw. Oh, pinuntahan talaga natin dahil ito na yung sobrang lakas ng rumaragasa yung tubig galing sa Mount Apo. Kita mo, kulay yung kasagsagan ng baha, kulay putik yung ano dito, kulay putik yung tubig. Ngayon, kulay asul na. So mayroong mayroon tayong nakikita ito. Oh. Mga minor na ano, sira. Saan kaya yun? Oh, sira pala oh. Oh. Yan ano. Ito yung binaha. Ito, iba naman dito. Ito na yung bagong flood control. Tapos, dyan sa kabila, siguro iba yung contractor dyan. Ah, iba na yung ano. Oh, quarry pala dito. Quarry siguro ito dati. Hanggang dito lang, oh. Hmm.
Pero ah, hanggang dito lang. So yan ano, sira, hindi natin alam. Siguro matagal nang sira to dahil kasi mababa lang siya. Tapos ito, dito, ito na yung tinaasan. Tinaasan nila. Oh, yan. Dinugtungan. Pero ito hanggang dito lang oh. Napakan ko. Yung kasagsagan ng baha nung nakaraang linggo, rumaragasa yung tubig dito. Rumaragasa. Siguro yan, matagal nang sira yan. Tapos nadaanan uli ng malakas na baha. Malakas na tubig galing bundok, rumaragasa, ilalong nasisira. So siguro ayusin nila yan. Mm. So kung wala lang, kung wala tong dike nito, yung baha na yon, sigurado itong mga bahay dito. Itong mga bahay dito, dito na naglalabasan yung mga tubig. So buti na lang mayroon ito nakakaharang, nakaharang din na ang tubig talaga lumalabas sa dagat. Yan. Oh. Ngayon sobrang linaw. Walang baha kahit na mayroong low pressure, no? Mayroon naman talagang low pressure ngayon. Sa Leyte ba 'yon? Oh, sana hindi na makaka ano rito, makakaapekto. Dahil nung nakaraang araw kahit walang low pressure, napakalakas ang ulan sa bundok, sa Mount Apo, dito ang bagsak. So sana ang sama ng hangin, no? Sama ng panahon, lumalakas yung hangin. Yan. Sana walang dalang tubig baha ito galing sa bukid kasi makulimlim na doon sa ibabaw. Oh, sa bukid. So malakas na ang ano, madilim na. So sana walang dalang baha na naman. Kasi pag may baha dito talaga ang bagsak. So yan, may konting sira. Sana makita ito nila, ayusin nila yan para hindi lumalaki yung uh, sira, ano. Ito medyo mataas-taas na to. Mataas-taas na, di na kayang anuhin to ng tubig baha. Tanong tayo dong. Sa asa man to banda tong wala madugtong na dike? Wala madugtong ba na ay wala magkuan ba? Layo pa. Adol na lang. Asa man to mga eh? Saan ba yung luma? Hmm. Ah, itong purpose nito, mga kabayan. Talon tayo. Gi. Ang purpose nito, merong ganito. Kasi yung tubig dito, dito ang daan. Oh. Okay din siya, no?
Ah, ito yung sinasabi na pinagtagpo pero hindi tinaghana. Oh, ito. Ito nga. Hmm. Mabuti na lang mataas-taas dito ng konti. Eh kung ma ano dito ng konti, ah, sigurado. Pag mataas talaga ang tubig, labas dito. Tingnan nga natin. Ikot tayo doon sa kabila. Ah, yan. Hanggang dito lang ano. Oh. Pero malapit na lang yung luma eh. Yung lumang dike nandoon. Tapos dito, ilang ano na lang. Ilang dipa na lang sana. Oo. Oh. Pero hindi ito ang nakita natin na pinagtagpo na hindi tinadhana. Mm. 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 Ito yung lumang lumang ano to, lumang dike to. Oh, luma. Luma. Yan oh. Hanggang dito lang. Oh. Tapos pag sobra talaga ang taas ng tubig, ah, tigbas ka talaga dyan. Mayroon pa dyan sa unahan. So one hundred meters siguro ang haba nitong luma na to. Ah, yung luma talagang dike. Hmm. So, kadugtong naman, kaso dito wala lang. Sa unahan, tingnan natin doon. Ah. Oh ni. Hmm. Amo ni vlog. Ano ni na video ano. Pinagtagpo pero hindi tinaghana. Oh. Pag malakas ang tubig, tumaas, pwedeng dumaan dito yung tubig. Pero luma itong dike na ito. Luma no. Tapos may bridge yan, tawid doon. So, yung iba matibay naman. Yan, matibay. So ito luma. Ito yung bago. Pero dapat dinugtong na lang doon, no? Para hindi na talaga makakatakas yung tubig dito. May possibility ito, itong mga bahay na ito, tatamaan. Pag sobrang taas ng tubig, tatamaan talaga ito. Yan. Oh. Dito dadaan. Kaya nung nakaraang linggo, sobrang lakas ng ragasa dito. Wala kang makikitang sira. Yan, mga bago yan, oh. Papansin naman natin, mga bago yung gawang dike nito. Oh.
So, okay, no? Ito luma. Mapansin naman natin luma at saka mababa siya. Ngayon mataas, pero dapat ito dinugtong na lang. Siguro naubusan ng budget. Hindi natin alam ano. Sana may dugtong yan, ng konting ano man lang para hindi na lalabas itong tubig. So, ito naman, mula dyan hanggang dito, ito siguro yung project na ito. Hanggang dito lang. Hmm. Tingnan natin. Marami-rami rin bahay dito. Tingnan nyo. Eh kung tumaas ng tumaas yung tubig na yon, di grabe yung tubig, baha. Hmm. Sa Digos ito, no? Digos. Aplaya na. Hmm. So, so naata karon diri sa Digos, no? Ato gyud tong nakita to didto banda na wala gyud siya madugtong. Ug didto po do, naa po didto. So kining na flood control siguro nasa mga one hundred meters to. Mula doon hanggang doon. Hmm. So mayroong luma na insisting na siya, pero bulok na, medyo ano na, medyo medyo luma na talaga. Pero kung titingnan mo, pag tumaas talaga ang tubig, kayang wasakin, kagaya doon nakara, andun nakita natin doon banda. Eh sira talaga ito. Ito mga bago to, ito, itong bago to. Itong dinaanan natin. Siguro nasa mga one hundred meters. Oh. Na doon. Tapos uh, hanggang dito lang. Oh. Oh. Ito. Ito yung sinasabi na pinagtagpo pero hindi tinaghana. Pag tumaas talaga ang tubig, may possibility na lalabas siya rito. Tapos mga bahay naman yun dyan. Eh, pupunta yung tubig dyan. Sana hindi tataas yung tubig. Hindi siya aabot dito. Hindi siya aabot dito. Pero ito, luma ito, no? Luma na dike. Siguro papalitan nila to. Hindi natin alam kung mayroon pang budget yan. Ito ang bago. Yan. So, sinusurvey lang natin yung mga flood control, ano? Hmm, sinusurvey lang natin dahil uh, nauso naman talaga yung ghost project. Ang importante, eh walang ghost project. Oo, kung mayroong ghost project, wala ito, wala ito. Wala yan. Oh, bago na yan eh. Kung walang ghost project, wala. Bagsak na yung lahat ng tubig yung nakaraang linggo. Doon na bagsak yan. Buti na lang mayroong dike na malaking pakinabang at ang tubig napunta talaga sa dagat. Ito, mahaba-haba rin ito. Pero luma na rin ito. Pero okay na rin dahil na nakakatulong na rin. Oh, pero medyo mababa nga lang, mababa. Di kagaya dyan na mataas. At saka magandang pagkakagawa. Puting-puti, may mga hagdan. Ito na yung mga bago, no? May mga hagdan na yan. No?
Yan. Go, shout out mo go.
Page.
Oh, Lino Boy T V. Lino Boy T V.
Lino.
Oh. Yan mga kababayan natin taga rito, residente yan dito. Hmm. Tapos mataas-taas din itong hindi na ano. Mula roon hanggang dito. Oh. Pero nagtaka lang ako dahil oh, tingnan nyo nga naman. Yan, luma yun, yung dike na yun. Tapos ito, dike, luma. Tapos ito, bago to eh. So, bakit napaka iksi lang, no? Oh. Mula dyan hanggang doon. Siguro mga ten meters. one, two, fifteen meters. Oh. Oh. Mula rito hanggang dyan. Okay rin ito ah. Tapos ito, luma na. Palagay ko itong magkasabay ito doon. Kasi magka-level sila eh. Ito luma to dahil mababa ng konti. Hmm, mababa. Mababa ng two meters siguro. So ito. Ito ang ano, di maganda dahil oh, siguro sobra-sobra lang ito. Sobra-sobra lang sa sa project nila. May sobra doon, dito na lang kasi sayang din na itapon. Ganun siguro. Ang mahalaga, walang ghost project. Kung may masisira man, ah, pwedeng ayusin at saka i-rectify. Ang importante, ah, walang ghost project. Kasi minsan kasi mayroon talagang masisira at masisira gawa nung ang sama ng panahon. Oh. Tapos ito namang ano, ma maluluma talaga dahil tubig yan, walang magaling sa tubig, laging nababasa. So yan, walang ghost project at saka importante safe ang lahat. Hindi lumalabas yung tubig baha. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.